Dakal ya bulig yan. Ita, o. Nga manok, ita, o. Lumutang, o. Oh. Maraming bulig sa ilalim yan. Do, laki nun. Alo, alo, yun. Laki nun. Diba? Malaki, malaki yan. Oh, yun. <laughs> Uy, inahin. Tapa, tapa ka rin, Bap. Sulok. Yun, yun. Oo, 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 oo. <laughs> Napakarami. Nagsisimot na lang kami, mga idol, oh. Napakarami pa rin. Kaya, check me pa, Bap, ito.
Hindi kita lililok sa kita kay.
Ala ya kayong busbus kanyan? Ala na yung busbus kanyan eh. Ayun, mga idol, pangalawang ano tayo, pangalawang lusong tayo. Pangalawang balik tayo. <laughs> Ayan, nanigurado na talaga. Full blast na, oh. Wapin. Ayan kasi naglobat yung mga aparato namin kanina, mga idol. Sa unang lusong. Ngayon, pangalawang lusong tayo. Balik ulit tayo dun sa maraming bulig kanina. Oop! <laughs> Yan, ito, mga idol, pangalawang lusong tayo. Nag-charge lang tayo ng mga aparato tsaka cellphone. Dahil sa sobrang dami ng bulig kanina na ano kami, na glowbat. Pangalawang lusong tayo. Yan. Yan, may nahuli na. Op. <laughs> Ay, tinyang sugat, Pap. Laki niyan. Yun. Yo. Kagi miyakawala yun. Miyakatakas yun. Ang laki. <laughs> Nagbaon lang sa ano, sa putik. Yun. Yun, malaki yan. Malaking tilapia. Ang dami pang tirang tilapia. Yan, nahuli. Oh, yan, bulig na bulig. Uy, yun pa. Meron pa ba? Ito na. Ta, linundag ni Bap tang maragul, Bap. Linundag itang maragul, ken, oh. Wa, tatang kuha mong kay, tauli. Ala, mababaw ya kasi ni, oh. Lala si Wiki, eh. Sayang, nakawala yung isa. Ay, tapa. May bulo siya. Ta? Kuya? Ay, ta. <laughs> Ano? Gising ka agad. Wah, may wala yun. Sayang, dalawa yung nakawala. Mahuli din yun mamaya. O yun! <laughs> Ang laki ng tilapia tumalon.
Papunta tayo pa karin, Bap. Bata kuwa tayo itang swiki, Bap. Papunta ta pa kaya karin.
Okay.
Nung nukarin ya ita swiki. Bata sayang na, oh, luluksu la e. Ne? Bata kuwa tayo itang swiki. Sayang la itang nandin, maragul pa mu. Oh, yun, oh. Yan, yan, yan. Oh, yun, oh. Yan, yan na. Ay, yan, yan. Ayun, dalawa. Ay. <laughs> Dalawa. Yun, oh. Magkasunod lang. Dami talagang bulig. Pare-pareho yung size nila. Balik-balik lang sila sa ano na to, sa area na to, sa spot na to. Lagay tayo pa ini, Bap, ketang kayo, ketang pabiyayan. <laughs> Sayang, datang adwa. Ya, bulus na. Maragul ya pa mu ita metung. To, to, huli. Huli. Alright, dalawa. Ay, isa lang. <laughs> Akala ko dalawa. Isa lang pala. Nakakuha pa ng buligi si Idol, ah. Itang maragul nandin e, mekwa. Matibay sa init si Idol, oh. Mahaba yung stick niya.
Ang bulig.
Na, Bap? Adwa la? <laughs> Una e.
Maragul ya kala.
Ah, mas maragul tang kaya?
Ito, ito. Talayo.
Aro, lan. Tinakas na e. Diyan, lugo, lugo. Tumalon. Andyan lang pala. Wow, yan. Ay, sus. Tiyempuan din. Kaganda. Ah, nangisay pa, oh.
Yun. Ayun, pumuti na, Bap. Dalawa, Bap. May malaki yun dun, oh. Yun, oh. Malaki yung ano, nandun. Maragulya. Yan, yung banda kan. Maragulya ito. Yan. Ay, bala maliwa yan, Bap. Maragulya ito, ang kay. Maragulya ito. O, yan, oh. May yaman ako, apin yan.
Apin na eh.
Wow, yan, oh. Apin yan, mabasa yan. <laughs> Oh, meron pa. Dami. Sunod-sunod. Oh. Nagsisimot lang kami, mga idol, oh, pero talagang marami talaga, oh. Ba, ba na? Malaki yan? Ay, gurami. Uy, ito. <laughs> Ito, natsyempohan ng mga malaki. Oh, takas na ta. Yun.
Puro lang tayo huko dito.
<laughs> Ini ata kwa? Oh, Bap! Bap! Lakalala. Yan, huli na naman. Oh, yun. <laughs> Kagandahan. Marami pa rin talagang natira. Yun. Bulig na naman. Sus. Uhuy. Bulig na bulig. Napaka-quality, oh. Talagang premium na premium. Marami pa talaga. Ito ba? Ito. Ito. <laughs> Bundaki. Ayan, lipat tayo ng pwesto, mga idol. Ay, mabato dito. Mabato. Mabato. O, ito, oh. Alright. Ano?
Wa ne, kening suluk ne, Bap, ne. Ing suluk ken. Dakal ya bulig yan. Ita, o. Nga manok, ita, o. Lumutang, o. O. Maraming bulig sa ilalim yan. Do, ang laki nun. Alo, alo, yun. Laki nun. Diba? Malaki, malaki yan. O, yun. <laughs> Uy, inahin. Ita pa, ita pa karin, Bap, suluk. Yun, yun. Oo, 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 oo. <laughs> Napakarami. Nagsisimot na lang kami, mga idol, oh. Napakarami pa rin. Eh, malalam yan, Bap? Malalam yapin. O, ito, oh. Ay, gurami. No, nawala yung ano, yung bulig na malaki. Sinuksok yata. Hila.
Ay, mabato.
Mabato, oh. Masakit king kay, king talampakan. Mabato. <laughs> Lakalala, Bap. Eh, ya bulig tang keta suluk? Ito, oh. Ito, oh. Yan. Alright. <laughs> Alright. Whew. Ang dami talaga. Marami. Sisimot kami. Wait lang. Kuha tayo ng magandang pwesto, mga idol. Lipat tayo. Ito, ito. Ayun, oh. Ay, dalawa, oh. Laki, oh. Dalawa. Ang laki.
Tara, talo.
Ba, adwa la reta, Bap?
Lula.
Na, lula. Atlu la. Ba, ito. Okay, kain mo na pa.
Ay. Alam ko ba niya ako na eh.
Wow. Atyu la king kilub kanyan eh.
Ano makasadya ka rin.